My fellow citizens, it is now time to fight back against corruption. For too long have our cries for justice fallen on deaf ears. September 21 was only the beginning, though from what I have observed, unfortunately the mass protests on September did not affect the Marcos administration, because they are far too detached to understand the severity of their crimes. And so, tomorrow, October 12, 2025, we will be protesting on the front doors of the greedy and corrupt. We will deliver the people's anger right at their doorstep. We will bring the frustrations of those who lost their homes to corruption to the homes of those who are corrupt. We will be protesting at Forbes Park. And before I end my speech, don't forget the essentials. Wear a hood to shield yourself from the weather, a mask to prevent the spread of diseases, and shades or glasses to protect your eyes from the dirt. Stay safe and God bless you all.
Narito ang mahalagang update ngayong October 12, 2025. Isang protest rally ang nakatakdang gawin ng mga anti-Marcos. Ano ang posibleng mangyari ngayong October 12, 2025, ang araw na inanunsyo ni Congressman Kiko Barzaga na magkakaroon umano sila ng anti-Marcos rally? Ang nasabing political rally ay hindi gaganapin sa umaga, kundi sa dilim ng gabi. Sa mga oras na dapat ay natutulog na ang mga tao. Binatikos ito isang vlogger dahil, ayon sa kanya, paano ka naman magkakaroon ng candle lighting sa liwanag ng umaga? Kaya marahil ito ang dahilan kung bakit napili nilang gabi gawin ang kanilang rally. Bago dumating ang malalakas na bagyo, madalas ay tahimik muna ang kapaligiran. Pero kung mapapansin, isang araw bago ang anunsyo, nagpost si Kiko Barzaga ng isang video kung saan niya, October 12, 2025. Forbes Park Buendia Gate is starting tomorrow night at 10 p.m. #PeoplePower. #MarcosResign. Ibig sabihin, mga kastar, kung magsisimula sila ng alas 10 ng gabi, posibleng umabot pa ito hanggang hating gabi o madaling araw. Ito ang kahulugan ng video statement ni KB Saga. At ngayon nga, kung matutuloy ito at hindi sila makontrol ng mga pulis, maaaring sa umaga ay paralisado pa rin ang mga kalsada. Pero paano ka magkakaroon ng crowd control kung wala namang crowd? Samantala, ayon kay Cong. Kiko, ang nakatakdang oras ng pagtitipon ay 10 p.m. onwards, ibig sabihin, hindi pa talaga nagsisimula ang protesta. Mayroon pa tayong 2 oras na hihintayin upang malaman kung seryoso ba ang mga bantang ito ng protesta kontra Marcos.
At yun na nga, mga ka-star. Sa mga oras na ito, maraming content creator at vlogger ang nagtatawanan dahil ayon sa kanila, puno lang daw ng mga kahoy ang rally. In short, nilalangaw ito. Pero kung papansinin natin, isang araw lang ang nakalipas mula nang mag-post si Kiko Barzaga tungkol dito. Ibig sabihin, seryoso siya at wala siyang balak ipahiya ang sarili niya. Seryoso siyang maging instrumento para patalsikin si Marcos. Ngayon, mga ka-star, mapapansin sa kanyang Facebook account na sa loob lamang ng 24 oras ay napakaiba ng mga post ni Barzaga. Sa loob ng 23 oras, mayroon siyang 96 pictures posted. Puro mga sports events at mga atleta, karamihan ay mga kabataan. Ang caption, Captain Premier Volleyball League. Pagkalipas ng 21 oras, inulit niya lang muli, Premier Volleyball League. 19 hours ago, nagpost naman siya tungkol sa Saturday show sa Barangay St. Lucia Covered Court. Mapapansin na ang mga aktibidad na ito ay pawang mga larawan ng mga grupo ng tao. Ano kaya ang ibig sabihin nito? Isa lang ba itong game for a cause o may mas malalim na ibig ipahiwatig? 48 minutes ago, nagpost pa siya ng Jaguar Riders NGO Anniversary Party sa Summer Meadows, Barangay Salitran 3. Lahat ng post na ito ay tungkol sa mga samahan, asosasyon o grupo ng mga tao, maliit man o malaki. Kaya tanong ng marami, ito ba ay bahagi ng kanyang paghahanda para sa rally ngayong gabi? Sa halip na maging abala sa preparation, tila abala si Barzaga sa kakapost ng mga larawan ng atleta at mga grupo ng tao sa kanyang FB account. Kaya ang tanong, mga ka-star, ano ang posibleng kahulugan nito? Kaduda-duda, dahil alam ng lahat na may nakatakdang rally ng 10 p.m. onwards, kaya dapat ay abala siya sa paghahanda. Ngunit heto siya, sunod-sunod pa rin sa pagpo-post ng mga aktibidad. Siguradong napapansin na ito ng pamahalaan na ang mga grupong kabataan na ipinopost niya ay posibleng sila rin ang dadalhin niya sa rally. Kasi, ayon sa mga paalala, lahat ng pupunta sa rally ay dapat naka-face mask upang maiwasan ang pagkakahawahan ng sakit. Pero maaari rin itong ibang dahilan. Marahil ayaw nilang makilala ng publiko ang kanilang mga mukha dahil kung sakaling makuhanan sila ng litrato, maaaring ma-match o makilala na sila rin ang mga taong kasama ni Barzaga sa mga larawang ipinopost niya sa Facebook. Samantala, ang naging desisyon ng DepEd at ng pamahalaan na magpatupad ng two-day class suspension sa buong Metro Manila ay sinabing dahil sa fogging at contraflow. Pero hindi kaya, mga ka-star, isa rin itong paraan ng gobyerno upang makaiwas sa posibleng kaguluhan ngayong October 12 para hindi maapektuhan ang mga estudyante. Ang lahat ng senaryong ito ay pawang mga posibilidad lamang.
2 oras mula ngayon, malalaman natin kung ang October 12 protest ay magtatagumpay o kung tama nga ang sinasabi ng mga content creator na nilalangaw umano ang rally. O baka naman, sadyang napakaaga pa lang ng kanilang pagbubunyi. Mga ka-star, antayin natin ang susunod pang updates. Kung nagustuhan ninyo ang ating video sa araw na ito, huwag kalimutang mag-like, share, at mag-comment down below. At syempre, para sa iba pang updates, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell. Maraming salamat sa panonood.